Ayan na, sarap na sarap siya sa kanyang dinner na may dahon ng bolanghoy o cassava. Ang pagkain niya na yan ay may halong niyog, tahop, bahaw, grower feeds at asin para dagdag linamnam at sarap. Sa susunod, lalagyan ko pa yan ng betchin, bawang at sibuyas. <laughs> Joke lang. Nagtitipid ako sa feeds kaya gumagamit ako ng iba't ibang alternative sources para busog-lusog ang ating mga alaga sa kabila ng abot langit ang presyo ng swine feeds ngayon. Alam mo na ba na pwede rin nating idagdag sa pagkain ng baboy ang mga dahon ng mulberry, papaya, gabi o taro, karlan yan dito sa amin. Kamote, malunggay, kangkong o kangkong, madre de agua at ipil-ipil. Ang puno ng saging kasama na ang puso nito, ang bunga at ang mga dahon nito ay pwede rin nating ipakain sa mga baboy. May alam ka bang ibang uri ng mga halaman na pwedeng ipapakain sa ating mga alagang baboy? Pakishare naman po sa comment section. Salamat! Sarap na sarap ang dumalagang baboy sa kanyang hapunan. Medyo madilim na kasi ang kanyang hapunan dahil sa pagkuha ng video habang inahanda ang kanyang pagkain. Ating makikita sa video na takam na takam na kumakain ang baboy sa kanyang dinner na may cassava leaves o dahon ng kamoteng kahoy. Dito sa amin sa Bohol, ang kasaba ay bulanghoy at sa ibang probinsya, ang kasaba nila ay tinatawag na balinghoy. Bulanghoy, balinghoy, nagkakaiba lang yan sa paglagay ng mga vowel letters pero magkatunog pa rin, di ba? Sa science, ang bulanghoy ay Manihot esculenta. Yan ang scientific name ng kamoteng kahoy. Mangunguha muna tayo ng mga dahon ng bulanghoy. Itong mga bulanghoy na ito ay nakatanim lang sa likod ng aming kusina. Ang paraan ng pag-prepare ng mga dahon ng kamoteng kahoy bago ito ipakain ay kailangan muna nating hihiwain o tatadtarin ang mga dahon. Kung ang dahon ng kamoteng kahoy ay lulutuin para uulamin, ganun din ang paghahanda. Hihiwain o tatadtarin ng pino ang mga dahon ng kamoteng kahoy. Madalas, karamihan sa ating mga Pinoy, hindi natin alam na edible o pwede palang kainin ang mga dahon ng kamoteng kahoy, sa tao man, maging sa mga baboy man. Ikaw ba, nakakain ka na ba ng ginataang dahon ng kamoteng kahoy na may halong tilapia o kahit anong uri ng sahog? Pakishare po ang iyong karanasan sa pagkain ng gulay na yan na yari sa dahon ng kamoteng kahoy sa ating comment section. Tatadtarin o hihiwain muna natin ang mga dahon ng kamoteng kahoy. Lagi po tayong mag-iingat sa mga bagay-bagay na ating ibibigay o ipapakain sa ating mga alagang baboy. Lagi po nating tatandaan na moderation is key. Sa alak nga, drink moderately. Kahit naman po sa ating mga kinakain, Nararapat na eat moderately dahil ang lahat po ng sobra ay hindi na po maganda para sa ating kalusugan, di po ba? Kapag overdose po tayo sa mga gamot, nababangag na tayo, right? Kaya po para sa ating mga alagang baboy, sa pagpapakain natin ng mga cassava leaves, dapat moderate o tama lang. Huwag po ang sobra. Ang sobra, masama na po. Pangalawang point na dapat po nating isaalang-alang ay hindi po eksklusibo na puro dahon na lang ng kamuting kahoy ang ating ipapakain sa mga baboy. Additional po o karagdagan lamang ang mga cassava leaves sa karaniwang commercial feeds na ating ipapakain sa kanila. Pangunahing rason kung bakit tayo gumagamit ng mga alternatibong pagkain ay ang pagtitipid sa mga gastusin. Yes, pagtitipid. Unang-una sa pagbili ng commercial feeds. Ikaw ba, umaasa ka pa ba na maging twenty pesos ang bawat kilo ng bigas? Sana all na lang talaga. Sa mga commercial swine feeds nga, grabe din. To the highest level na rin ang presyo ngayon dito sa amin. Tapos, ang presyo ng live weight ng mga fatteners ang baba. Kabaliktaran, hay nako, ambot na lang talaga. Kaya tayong mga backyard hog growers, di tayong naghahanap ng mga paraan o diskarte para makakatipid sa mga gastusin sa feeds. Kaya nga kami nagtatanim ng kasaba para pangdagdag na alternatibong pagkain sa mga pigs. Maliban sa tinadtad na dahon ng kamuting kahoy, dinagdagan ko yan ng kinayod na niyog, isang dakot ng asin, pampalasa, pampasarap sa kaning baboy, rice bran o tahop, grower feeds. Yan ang tinitipid ko ngayon. Yung karaniwang dami ng feeds na binibigay ko ay binawasan ko. Sa hirap kasi ng buhay, kailangan nating gagawin ito. Gipit sa budget eh. Bahaw o tirang kanin, dinadagdag ko na rin. Sayang naman. At syempre, kailangan nating mikos-mikosin yan bago ibigay at ipakain sa mga baboy. At yan na nga, sarap na sarap siya sa kanyang dinner. Isang kaibigan ko, may alaga siyang dalawang inahing baboy. Ang tip na natutunan ko sa kanya, gumagamit lang siya ng pollard. Siyempre, mas mura ang pollard kumpara sa feeds talaga. Ang pollard ay hinahaluan niya ng kinayod na niyog. Dagdag niya pa na ang mga bunga ng niyog nila ay hindi na kinokopra, kundi ginagamit na lang niya panghalo sa pollard na ipapakain niya sa dalawang sow niya. Ano ang iyong masasabi tungkol dito? Kung may natutunan ka kaibigan sa video na ito, baka naman, alam mo na ang ibig kong sabihin, please subscribe, like, and share po. Ingat ka lagi, tanggapin mo ang pagpapala ng Diyos na siksik, liglig at umaapaw. God bless!